So simula doon nagawa na yung project na yan, talagang hindi na nawawala yung tubig dito eh. So, malaking tulong dito para kwan din kasi marami mga estudyante dumadaan dito eh. Napunta na natin itong dulo ng Sitio Libis. Yung mga ibang kabahayan dito talagang hindi na umuupa yung tubig. Literal na buwan yung inaabutan bago mawala. Ang Bulacan, isa rin malaking budget sa flood control. Pero nakakalungkot lang, dito tayo makikita ang mga binaboy na budget tulad lang ng Ghost Project, mga substandard. Meron nakalagay tapos na pero pag tingnan mo wala pa, di ba? Isa ito sa low-lying areas kaya mabilis talaga ang bahain. Sa ngayon pala, tinataas na itong kalsada kaya lang dito sa kalagitnaan hindi pa nagawa dahil yung tubig. Mahirap gawin pag may mga tubig pa. Itong pupunta natin na sitio dito sa Bulacan, Bulacan, ito yung mga kabayan na hindi na nawawala yung tubig. Pero dito sa lugar na to, marami din mga pamilya ang nakatira pa. So parang mababa lang yung tubig dati.
Hmm.
So ang sabi daw sir, hindi na tuloy itong gagawin sa ng kalsada. Ah, pan?
Ayan, patong na lang yan. May kalsada na yan. Papatungan pa ulit. Kasi wala na, hindi na lumilitaw. Nagkakalumot lang eh.
Pwede ito bang natapos? Para at least dire-diretso yung lakad nila.
Mga estudyante man lang eh, ano.
Ah, so maraming estudyante ito.
Oh, yan, sa gawin yan. Ang dami dyan.
Ito sir, ano to sir? Ah, may nakatira pa?
Wala na. Inupahan lang namin bali yan.
Hindi na kaya na kung kailangan ta.
Wala na, wala na. Hirap na. Kung magkakaroon ka na dyan, makakakuha ka tulugan. Pero pagbaba mo, pagkagising mo, basa agad ang paa mo.
So ang kailangan dito sir, second floor na.
Mm, yun. Ay, ganun din. Paglabas mo naman.
Pangka ang kailangan.
Bangka na talaga kailangan dito.
Nung bagyo sir, lubog to. Nung, nung July, lubog to.
Nung nakaraan, nakaraan na, pero uh, uh, lubog, na doon nga kami sa school lahat eh. Abot pa yan hanggang dito.
So kung sir, ah, nirepair nyo na lang?
Hmm, sira nga. Mga gamit, basa. Ang daming mga gamit dyan, mga nasira na. Namin, di naman titino na to. Ganito na.
Hmm. Kasi bawat taon, palala ng palala.
Sa inalisan namin sa Pariahan, yung sa Boston doon, ganyan-ganyan ang umpisa, sa Pariahan.
Community din, di ba?
Oo, yung madalas pakita sa T V, oh, media, oh.
Media. Yung parihan nila, wala na. na ginawa na rin ng kan.
Wala na. Isda walang lupa, kung dokumentaryo nila. Ano.
Isla pa rin, wala na yun.
Hmm.
Talagang...
Eh, yun pala, nalipatan namin, ganun din, ganyan din, nag-umpisa na rin. Pero kung buong mga palaisdaan, hindi naman magkakaganyan. Eh, siyempre, nabili na nga ni San Miguel, pagagawa pa ba yun? Ang unang may-ari, akala, konti sira lang, pinagagawa talaga. Kasi may alaga sila nun. Ngayon kasi wala na nag-aalaga na nga.
So, ibig sabihin na wala talagang lubog to dati, sir, kasi nakagawa ng bahay, di ba?
Oo, may pulan pa nga ako dyan sa harap na yun.
Oo, kasi...
Mga limang taon na nagdaan. No? Bago lang kami nandito. Eh, dati, tuyo-tuyo talaga to. Motor na dito dumadaan eh. <laughs> Sa gilid na yan. Oo, oh, bukid kasi itong lugar namin na yun.
Ah, dito?
Bukid yan eh.
Ah, dito, pwede pa motor.
Oo, kaya, oo.
So, ibig sabihin yung palaisdaan hanggang dyan na pala.
Ay, ayan ang gilid ng palaisdaan. Tapos gilid nito, bukid.
Kano kalalim tong kondo, sir?
Siguro mga Ganun, ano ko na, bewang.
Bewang din.
Mm.
Malalim din pala. So ang service nyo sir, papunta doon bangka na? O naglalakad na lang pa rin kayo dito?
Lalakad lang diyan pagka ano. Pero pagka talaga bagyuhan, minsan bangka na talaga, hindi na kaya.
Okay.
Dati dito, pagbaba, pagbaba ko dito nakarang, kailan ba yung last bagyo na yun?
July, July.
July. Pagbaba ko dito, ah, wala pa yung ano yan. Balikat agad, balikat agad ng tubig yan. Pag, oh, pagbaba ko dito sa ano yan, pagbaba sa kalsada, oh.
Dito, balikat agad. Dito. Balikat agad.
Mm. Eh, hanggang dito ang tubig, ah. Pinatay lahat kuryente dyan.
Grabe pala. So ngayon sir, may kuryente na ulit.
Mm, yan, yan. Ito, dahil nagawa na yan.
Ah, uh, ito lang yung tanging daanan pala nila. Ito kasi, bihira kung madaanan to dito sa dulo kasi talagang nung bagyo, eh hindi tayo makapasok. Eh. Kailangan ng bangka talaga. Yung ginagawa nila dito. Talagang kailangan ano, taasan. So itong mga palapit sa dulo, ito na yung mga prone area. Talagang nasa evacuation center lahat. Hmm. Swerte pala. Dito. Dahil pa palang bahay sa dulo na. Narating na natin. Ito pala yung dead end. Ang daanan dito, ayun. So ito yung pinakadulo ng kwan pala. Bahay dyan. Yung kakatabi nila dyan, ako na yung pilapil. Bangka talaga ang kailangan dito. So pag sa bahay ma'am, hanggang sa po yung bahay dito nakaraan?
Eto dito.
Hanggang dyan?
Mm.
Leeg niyo na 'pag pumasok.
Pero gano'n ma'am, walang relocation na binabanggit sila dito? Kaya ang, so,
Wala, wala pa namang sinasabi kung mata maaano 'to, eh, kung masasama o hindi.
so pag may bagyo dito, mabiyay na kaya agad. Pag
Ah, malakas talaga yung bagyo.
ramdaman mo na kung malakas.
'Pag malaki po kasi tubig tsaka yung hangin nagsabay, talagang may mabubugnos na pilapil. Kaya hindi na talagang panahon ang nagsasabi kung talagang
Talagang titignan mo na kung gaano kalakas yung impact. Kasi kahapon sinabi, di ba, may bagyo, di ba?
Hmm, Kaya han- sana maging handa kami.
Tinataas lang muna. Ah, hindi pa yung kan talaga, hindi pa yung dalhin pa. Sige.
Tao lang pumupunta ng ano.
Tao lang.
Ano, Jane? Kalating oras na.
Hmm, may natin yung dulo ito kabay na. Yan dyan ang bahay. So, nag-improvise na lang sila ng kanyang daanan. Ang dulo, yan po yung pilapil. Tapos dito mga private na bahay. Marami silang kon dito, yung improvise din na bangka, tapos yung styro. Para pang dala din ang mga gamit nila dito. Ito yung tinaasan na pathway nila. So, malaking tulong dito para kon din kasi marami mga estudyante dumadaan dito eh.
Ay, opo, ga- hindi po. Kaya lang po ganyan kasi ang tubig sa ilog, alam nga ang, ibig sabihin hindi lalaki, hindi liliit. Ano lang, medium. Kaya ganito. Pero pagka ang tubig is malaki, hindi lang ganito ang tubig. Minsan lagpas hanggang dito pa, ganyan.
Pero yung tubig dito na uh, may panahon na nawawala to dito.
Pag tag-init,
Ah, so ibig sabihin plain talaga to na kan. Ah, lupa pa yun dyan ah.
semento, ito, semento, may semento, may lupa, lupa.
Semento.
Ayan, bagong ano lang yan ng barangay.
Kailan pinagawa to, Nay?
Ito lang. Siguro wala pang, itong year
Ay, ilang taon lang ito? Bagong gawa lang. Saan, saan yung bahay niyo, Nay? Ito?
makakapasok kasi ang tubig dito pag nandiyan ka hanggang dito.
Di pala. So, kaya, pagbangka pwede.
Ayun, bangka. Hindi, may mga bangka.
So, kung dito na lubog dito hanggang leeg, ah, dyan, paano naman dyan?
Diyan.
Ah, mataas sila dyan.
Sa lakas ng hangin. Ng hangin, napapakuin naman ulit. Gagaya yung mga bahay.
Kasi kayo, Nay, kayo yung pinakadulo dito. Di ba?
Yun pa, may dulo pa doon.
Oo nga, may dulo pa doon. So, dapat kayo yung unang uma- nag-evacuate dito.
Ito, no, ah, nauna kami kasi mababa itong lugar namin eh.
Ah, mababa.
Oo.
Kasama niyo, kasama niyo mga anak niyo dito?
Meron, oo, may anak kami dyan.
Ano yan, pagka malaki ang tubig kami unang nag-evacuate. Kasi mababa 'tong Hindi, kung yung mga bahay na talagang hindi ina yung bahay na inaabot, sabay-sabay yun.
Patch kayo.
Gaya nito, ayan hindi.
Ito kasi sa inyo, ma'am. Asa, saan yung bahay niyo, ma'am? Ito?
Oo, ayan.
Ay, yan. Iba na may-ari.
Iba, iba may-ari niyan.
So, yung sa inyo, first floor lang.
Yung kaya yung iba karamihan tinataasan yung mga bahay. Kasi nga gano'n na lagi ang nangyayari.
Hmm. Gano'n nga dito, yung tataas yung pinaka-flooring, no?
Mhm.
Hanggang sa yung first floor mo, yan ay magiging pinakababa mo.
Mm, mm.
So, sa ilang taon na kayo nakatira dito?
Matagal na rin kami rito, palipat-lipat lang kami dito sa lugar na 'to.
Hmm. Kaya nandito pa rin sa Taliptip.
Yung mister ko, eh.
Nangingisda.
Oo, sa ba diyan ho sa labas.
Saan kayo nangingisda?
<chuckles> May sarili kaming panghanap buhay.
Ah,
Kumbaga umaano pa lang, na nag-aano, nakikiramdam kung anong klase yung ano na darating.
nag-aabiso kung, kung gaano kalakas yung impact ng bagyo.
Oo.
Yan.
Kagaya kagahapon na medyo ano, wala namang umano sa'min kasi kahit paano hangin at 'di naman gaanong lumaki ang tubig.
Mm, yan kasi problema din dito kapag yung tubig matagal upa, yung basura, naiipon na siya. Ganyan na.
Patong-patong na nga yung alipungan namin. <laughs>
<laughs> So ito si Sir, mangingisda ngayon sa, ano yung tawag doon sa laot na tawag niyo dyan?
Oo, sa ano, kapis.
Kapis. Ayan. So matagal lang buwan dito, sir, hindi nawawala ng tubig.
Oo, mula nung lumubog to, hindi na umano, hindi na nawala yung tubig.
Pero may pag-asa pa na uupa to, sir.
Oo.
Sa summer na to, summer day kadalasan ka din.
Pagka maliit ang katiyan, malaki ang katiyan, natutuyo din to. Kaya lang pagka malaki naman tubig, lumalaki din ulit.
Ah, sige, sige. Uh, first time maglalakad dito, dapat may kasama. Ano ba, may mga butas din dyan sa gilid. Tayo yung butas dito, sir, dito lang.
Ito wala na to, doon lang.
Yan.
Ito wala na.
Hindi ka pwede basta liliko dito. Tulad niyan, no?
Hmm.
Ayan, malalim yun dyan.
Yan, yan, yan.
Shoot ka dyan.
Dito wala na.
Dito wala, dito safe na dito.
Ah, ito, ito.
Ito, diretso lang. Ah. Yan. So hopefully, pag uh, itutuloy na yung pagtaas dito, sir, pag uh, uupa ng tubig.
Mm. Yan, yung ginawa nila ay halos nibil na.
Uh, maayos yan. Malaking tulong ano.
Mm. Hindi pa na natapos eh.
Wala na. Lagyan na nila ng harang.
Hindi pa tapos eh.
So nasanay na kayo, sir. Nagpapala lang kayo. Hindi na kayo nagbobota.
Wala na eh.
So ito na yung part two ng Sitio Libis natin. Yan yung pinakadulo niya. At sa bandang kanan, makikita mo lang agad itong ginagawang land development para sa Manila International uh, Airport. So kung nagtatanong kayo sa mga flood control projects sa Bulacan, talagang marami ang kailangan dito. Isa ito sa low-lying areas in the Luzon. Uh, talaga naman kapag nagkaroon ng saglit na ulan lang, binabaha agad. At ang matindi nito, yung mga ibang sitio dito sa Bulacan, eh, hindi na umuupa yung tubig. Tulad na lang nito sa Libis. Ngayon, yung mga nakatira dito is more than twenty years na. Ilang beses na rin sila nagkaroon ng sakuna dito, pero nandito pa rin sila dahil nandito ang kanilang hanap buhay, which is pangingisda. Ngayon, kung dati kahit saan sila mangingisda ngayon, hindi na masyado dahil syempre may ginagawa ng land development dito para sa bagong airport sa Bulacan.